Ang teleskopyo ng Kepler ay tinayo para sa isang layunin lamang, ang tumanaw sa isang partikular na bahagi sa Milky Way upang hanapin ang mga exoplanet. Ang tagabantay ng exoplanet ay sumusuri ng mga daang-daang bituin at natuklasan ang libo-libong mga exoplanet sa buong buhay nito. Nag-lift off ang Delta two rocket noong two thousand nine bilang bahagi ng programa ng pagtuklas ng NASA. Ang trabaho ng Kepler ay patuloy na iniiskan ang ilang mga tiyak na bahagi ng kalangitan sa loob ng ating Milky Way galaxy upang hanapin ang mga sistema ng planeta. Sa oras ng pag-lift off nito ay may pinakamalaking pangunahing salamin na naipadala sa kalawakan at mayroon din itong ninety-six megapixel na kamera upang iproseso ang liwanag na kinakailangan ng astronomiya. Ang mga astronomers ay interesadong malaman kung gaano karaming mga bituin ang may mga planeta na umaligid sa kanila at gaano karami sa mga extraterrestrial na planeta o exoplanet ang may kondisyon na angkop para sa buhay na mag-develop. Sa mga siyam na taon nito sa kalawakan, nag-observe ang Kepler ng five hundred thirty thousand five hundred thirty-six na mga bituin at kinumpirma ang pag-iral ng two thousand six hundred sixty-two na mga bagong exoplanet. Ang mga exoplanet na ito ay labis na kaiba sa anumang nakita natin sa ating solar system. Karamihan sa kanila ay may malalaki kaysa sa planet Earth at umaligid sa kanilang mga bituin ng labis na malapit na kanilang natatapos ang isang rebolusyon bawat ilang araw. Mayroon din mga napakahiwagang mundo, may mga mukha sa mga bituin na may mga temperatura na maaring pumawi ng bakal at may buong hemispero na natatakpan ng mga karagatan ng likidong magulang na bato. Ang iba naman sa mga exoplanet na ito na may laki tulad ng Jupiter ay umiikot hindi sa isa kundi sa dalawang bituin. Kung ikaw ay nasa ibabaw ng isa sa mga planeta na ito, makakita ka ng dalawang makakasunod na paglubog ng araw, hindi ba't napakaastig? Ngunit ang pinakamahalaga na kontribusyon ng Kepler ay ang matagumpay nitong paghahanap ng mga mundo na may sukat ng katulad ng planet Earth na umaaligid sa ligtas na distansya mula sa kanilang mga bituin sa loob ng tinatawag na habitable zone o Goldilocks zone. Ito ay kung saan ang temperatura ay sapat na mainit para sa tubig na kondensahin sa kanilang mga ibabaw, ngunit hindi ito ganun kalamig na magyeyelo ng buong buo. Bagamat ang pagiging nasa ganitong zone ay hindi garantiya para sa pag-iral ng buhay, ang presensya ng tubig ay mahalaga.
At ito ang pundasyon ng buhay ayon sa ating alam. Isa sa mga exoplanet na natuklasan ng Kepler na kamakailan ay nagbigay silbi sa pagkaka-excite sa mga mananaliksik ay tinatawag na K two one eight b. Noong Setyembre two thousand nineteen, dalawang scientific teams ang magkasunod na inihayag na natagpuan nila ang mga palatandaan ng likidong tubig sa atmosphere ng planeta. Matatagpuan ang K two one eight b sa one hundred twenty-four taong ilaw o light years na layo mula sa Earth. Ang K two one eight b ay mga walong beses ang laki kaysa sa planet Earth at tatlong beses na mas malaki. Umaaligid ito sa isang pangunahing talangka na punong gabi na tinatawag na K two one eight. Ang mga talangka na punong gabi ay ang mga pinakamaliit, pinakamalamig na mga bituin at lubos na pangkaraniwan na uri ng bituin sa Milky Way. Ayon sa mga datos ng Kepler, tinatayang anim na porsyento ng mga talangka na punong gabi ay mayroong Earth-sized planet sa Goldilocks Zone sa hindi kalayuan mula sa atin. Ang pagtuklas ng tubig sa ibabaw ng isang ganitong planeta ay isang makasaysayang pagtuklas sa paghanap ng mga potensyal na habitable na tinatawag na alien worlds ng mga astronomers. Ang K two one eight b ay ang unang planeta na may tubig sa lahat ng mga exoplanet na natuklasan ng Kepler sa habitable zone ng mga bituin. Natuklasan ng unang beses ng Kepler ang planeta noong two thousand fifteen at mula noon ang kanyang komposisyon ay nilinaw gamit ang iba't ibang mga teleskopyo tulad ng Spitzer at Hubble Space Telescope. Pangunahin ang ginamit ng Kepler ang tinatawag na transit method sa paghahanap ng exoplanet. Ito ay nangangahulugang kung ang isang planeta ay dumaan sa harap ng isang bituin, ang liwanag mula sa bituin ay magdilim ng kaunti at dito natin natutukoy na may planeta doon. Ang antas ng pagdilim at kung gaano katagal ito ay nagbibigay sa atin ng mahalagang impormasyon tungkol sa sukat at orbit ng planeta. Gayunpaman, ang pagtukoy at pagdaraan ng isang extrasolar planet ay lubos na mahirap. Halimbawa, ang diametro ng Earth ay one over one hundred nine lamang ng araw, kaya para sa isang tagabantay sa labas ng solar system, ang pagdaan ng Earth ay magdidilim lamang ng zero point zero zero eight ang output ng araw. Ang mga kamera ng Kepler ay kinakailangang maging sensitibo upang makadama ng napakaliit na pagbabago sa kasilawan na ito. Sa parehong paraan noong two thousand fourteen, natuklasan ng Kepler ang unang potensyal na habitable exoplanet. Pinukaw nito ang imahinasyon ng mga space nerd sa buong mundo nang inanunsyo ng NASA ang pagkatuklas nito. Ngayon, ang isang bagong pag-aaral ay nagpapahiwatig ng exoplanet na five hundred taong ilaw ang layo ay maaring mayroon ding panahon at klima na katulad ng atin dito sa planet Earth.
Ang pananaliksik na ito ay sinagawa ng Georgia Tech University at nag-aanalisa ng pag-ikot at aksiyal ng exoplanet at natuklasan na ang aksiyal na ito ay katulad sa planet Earth na nagiging dahilan na malaman na mayroon ding mga regular na panahon at isang maayos na klima ang Kepler one eight six f. Kaparehong pananaliksik sa malakalaking database ng Kepler ay patuloy na isinasagawa sa mga pagsasaliksik na universidad sa buong mundo. Sa katunayan, sa mga nakaraang taon, ang mga natuklasan dati ng Kepler na itinanggi bilang potential na Earth-sized exoplanets dahil sa algorithm error ay muling natuklasan. Ang mga maling positibong ito ay ngayon ay unti-unti nang nare-reanalyze kasama ang mga datos mula sa iba pang mga teleskopyo. Isa sa mga planeta na ito ay ang Kepler one six four nine c na natuklasan noong katapusan ng twenty twenty habang binubusisi ang mga lumang datos ng Kepler at kinukumpara ito sa mga bagong datos mula sa Transiting Exoplanet Survey Satellite o T A S S. Bine-verify ng astronomers ang pag-iral ng isa pang exoplanet na may mga napakahusay na kondisyon para sa buhay. Ang Kepler one six four nine c na matatagpuan three hundred light years mula sa Earth ay napakalapit sa sukat ng Earth at tinatayang may magandang temperatura. Ang mundo na ito lamang ay one point zero six beses na mas malaki kaysa sa ating sariling planeta. At ang halaga ng liwanag mula sa kanyang pangunahing bituin ay isang talangka na punong gabi na may seventy-five percent ng halaga ng liwanag na tinatanggap ng Earth mula sa ating araw, kaya't maaaring magkapareho ang temperatura ng exoplanet sa ating mga planeta. Ang Kepler one six four nine c ay nagbibigay ng isa pang halimbawa ng isang Earth-sized na planeta sa habitable zone ng isang red dwarf star. Ngunit bago tayo maging labis na umaasa, mahalagang tandaan na sa two thousand six hundred sixty-two exoplanet na tinukoy ng Kepler, labing-anim lamang sa kanila ang naroon sa Goldilocks zone. At sa sixty na ito, ang ilan ay tila nasa magulang ng mga bituin na nangangahulugan ang isang hemisphere lamang ng planeta ang nakaharap sa bituin at hindi ito ideal para sa buhay. Ang iba pa ay mas katulad ng isang mas maliit na bersyon ng Neptune kaysa sa isang malaki na bersyon ng planet Earth. At inaasahan na ang mga planeta na katulad ng Neptune ay mayroong makabuluhang envelope ng hydrogen na nagbibigay proteksyon sa anumang layer ng tubig sa ibabaw nito, na may mga planetary core ng bato at bakal. Kung ang envelope ng hydrogen ay sobrang kapal, ang temperatura at presyon ng layer ng tubig sa ilalim ay magiging sobrang mataas upang suportahan ang buhay. Bukod dito, bagaman mas malamig ang red dwarf stars kaysa sa mga bituin katulad ng araw, mas aktibo ang mga red dwarf star at maaring mas mataas ang halaga ng ultraviolet radiation na mas nakakasama kaysa sa ating karaniwang nararanasan dito sa planet Earth. Dahil dito, ang temperatura ng ibabaw ay maaring mag-iba mula sa negative one hundred hanggang one hundred sixteen degrees Fahrenheit o minus seventy-three hanggang forty-seven degrees Celsius. Ibig sabihin, maaring ang ibabaw ay karaniwang mas malamig kaysa sa Antarctica o mas mainit kaysa sa pinakamasukal na mga disyerto sa ating planeta. Sa kasamang palad, wala tayong kaalaman at teknolohiya para pag-aralan ang komposisyon at atmosphere ng mga mundong ito at mahusay na sagutin ang lahat ng mga tanong patungkol dito. Ngunit huwag manghinayang, batay sa entadistikang pagsusuri ng lahat ng mga obserbasyon ng Kepler, tinatayang isa sa bawat limang bituin katulad ng araw ay may mga planeta na may sukat ng katulad ng planet Earth at may temperatura sa ibabaw na favorable para sa buhay. Dahil dito, nasa mga labing porsyento ng mga bituin ay katulad ng araw sa ating galaxy. Ito ay katumbas ng maraming bilyong potensyal na habitable Earth-like na planeta sa Milky Way Galaxy. Oo mga kaibigan, bilyong potensyal na habitable planet Earth dito lang mismo sa ating Milky Way Galaxy. Ang tanong ay, gaano ba karami ang galaxies sa buong universo? Sinasabi sa New York Times ay halos one hundred billion to three hundred billion na mga galaxies ang mayroon sa ating observable universe. At kung ganito kalaki at karami ang mga galaxies, at sa isang galaxy lamang ay mga bilyong potensyal na katulad ng planet Earth, makikita natin mga kaibigan kung ano ang potensyal na mga papasyalan ng mga tao na maliligtas balang araw. Na ito ang pangako ng ating Panginoong Diyos na mabubuksan ang mga misteryosong kaisipan ng buong universo at bibigyan tayo ng mga pakpak upang puntahan ang mga planeta na higit na mas maganda kaysa sa planet Earth. At hindi lamang tayo bounded sa kalangitan, kundi ang buong universo mismo ay ma-open at ipapakita ng Diyos ang kanyang ginawa na araw-araw ay lagi tayong masusurpresa at ito ay gagawin niya panghabang buhay. Mateo twenty-five verse thirty-four. Kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, "Halikayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig." Oo mga kaibigan, tayo ay pumunta sa ating Panginoong Diyos.
Isurrender natin ang lahat ng ating sarili sa Kanya, sapagkat napakalaki ng plano ng ating Panginoon para sa iyo, kaibigan, na hindi lamang tayo bounded dito sa lupa, kundi ang buong Kanyang nilikha, ang kalangitan, ay inihahandog ng ating Panginoong Diyos para sa iyo, upang makita mo ng higit ang Kanyang higit na plano para sa iyo. Wala ka lang ibang gagawin kundi manampalataya at isurrender ang ating sarili sa ating Panginoong Hesus sa pamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. Dahil binabanggit niya sa John fourteen verse fifteen, kung ako'y inyong iniibig, ay susundin niyo ang aking mga utos. Ang tanong ay, mahal mo ba ang ating Panginoong Diyos? I-comment mo naman sa ibaba ang mga katagang, mahal kita Panginoong Hesus, at susundin ko ang iyong mga utos. Salamat kaibigan, at tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po ay lubos na nagpapasalamat, Panginoon, dahil ipinakita niyo, Panginoon, ang ganda ng kalangitan, ang mga bagay na pupuntahan ng mga taong nananampalataya sa inyo. Tulungan kami, Panginoon, gabayan at bigyan ng lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok ng buhay at mga discouragement at ibalin ang aming pansin sa mas matinding plano ninyo para sa amin. Mula ngayon, Panginoon, aming itinatalaga ang aming buhay, hindi dahil sa price, kundi dahil sa pagmamahal ng aming Panginoong Hesukristo sa amin. Salamat, Panginoon, dahil hindi po namin deserve ang mga ito. Ngunit salamat, Panginoon, sa inyong grasya na kami, Panginoon, ay inaangkin niyo bilang mga anak ninyo. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.